Meron tayong viewers na gusto nyo mangyari ay mas malakas dapat yung microphone sa music. So katulad nito idol, ano, kung mayroon pa ba daw tayong setup na pwede gawin dito. So halimbawa kung ang inyong source idol ay nanggagaling sa inyong D V D player, katulad niyan yung ating D V D player. Sa ganyang setup idol na nagsama yung ating player at saka yung microphone dito sa ating D V D player, kakaroon na sa pawan niyan yung ating music at saka microphone. Ang mas maganda dyan idol, ibukod natin ng channel yung ating microphone dito. So halimbawa, ano, gumamit tayo ng uh, connection na galing sa ating D V D player. Yung ating D V D player, yan ang magiging source natin para sa ating pang-video, okay? Katulad nitong connector na hawak natin, ano, ito yung dual six point three five to dual R C A, tapos output tayo halimbawa dito sa ating audio right at saka audio left. Itong ating dual six point three five, dito natin siya i-input sa mono left or mono right, no? Halimbawa. So kahit gagawin man natin dito, yung ating source ay dito sa kabilang channel o magkabilaan, yung unang ginawang video natin, pwedeng pwede naman yan, ano? Ang anuhin kasi natin dito yung sa ating microphone, dahil yung ating microphone dito na hindi natin siya makokontrol lalo pag nagsabay yung ating player at saka microphone. So, so halimbawa yung ating microphone dito, dito tayo mag-mic input sa ating D V D player. Pag ang ating microphone dito sa ating D V D player, pag nag-volume tayo dito idol ang ating source, ano, halimbawa main volume ng ating uh, mixer, tapos fader ng ating source, ang ating music dito at saka um, mic magsasabay, no? Isang volume sila dito o isang fader dito sa ating uh, mixer. Pero kung ang gagawin natin, itong microphone natin dito natin ilipat sa uh, kabilang channel ng ating mixer. Halimbawa gagamit tayo ng isang channel dito sa channel five. So bukod yung ating control ng ating uh, microphone. So pwede natin na pahinaan yung ating music, pwede natin nataasan yung ating microphone. So ayan, ano, pwede natin siya na ilamang yung ating microphone dito sa ating music. So pwede natin siya ipantay dahil magkaibang channel yung ating source dito. So idol, may ibang paraan pa tayo dito para mapalakas pa natin yung ating microphone bukod sa ating dito sa effects ng ating mixer. So pwede tayo gumamit ng B eight sound card na yung ating B eight sound card ipadaan natin dito sa ating mixer. So katulad nito, ito yung ating connector idol, ano, three point five to six point three five. So ito idol, ito yung output natin o papunta sa ating line input ng ating mixer. So yung microphone natin kanina na nakalagay dito sa channel five, palitan natin ng connector na ganito, three point five to six point three five. Ito yung connection natin sa ating output or monitor output ng ating B eight sound card. Itong monitor output na to, dito tayo mag-connect papunta sa ating mixer. Saka yung ating microphone idol, dapat three point five to X L R din siya, no? Para tugma sa ating microphone input dito sa ating B eight sound card. Dahil yung ating B eight sound card dito ay three point five or P L input siya, no? Ayan, mic one, mic two. So pwede tayo mamili dyan. So itong ating dynamic mic, palitan natin ito ng cord. Ito na magiging cord natin dito sa ating dynamic mic, itong three point five to X L R.
So itong three point five dito sa mic input natin ng ating B eight sound card. Ito idol, yung B eight natin, malaking tulong ito sa ating microphone, lalo sa ating mixer na mahina yung ating microphone dito. So ang control ng ating B eight dito idol, itong monitor, dapat naka-volume, mic, echo, at saka mic volume. Bass at saka triple sa mic din yan. So yan idol, ano, makakatulong yan sa ating volume dito sa ating mixer. Mas malakas yung ating microphone dito, lalo pag may ginagamit tayong B eight sound card. Pero pag ayaw nyo naman, na kaya naman ng effects natin dito, itong delay at saka repeat ng ating mixer, pwedeng pwede na wala ng B eight sound card. Basta ibukod lang natin yung ating microphone sa ating source.